Ito, alam mo na to sigurado.
Kailangan tanungin mo na.
<laughs> Ito na, madalas yung sagot ko to para alam mo na.
Hindi na ako Na,
Sinusubo muna bago ipasok. <laughs> Greenminded ka na.
Hindi, kanin.
Ha?
Kanin.
Hindi.
Sinusubo.
Sinusubo muna bago ipasok. Ito.
Ah, kanin. Kanin. <laughs> Kanin yun?
<laughs> Siyempre, isusubo mo yung kanin kasi susubo agad eh.
Oo.
Nakapasok na rin yun. Yun, iba yung sinusubo muna.
Oo.
Iba rin yung ipapasok.
Ah, tubig.
<laughs> Hindi ba?
<laughs>
1, 2,
Hindi ba tubig yun?
3, 4,
O saging. <laughs>
5. <laughs> Okay. Pa-comment naman guys kung anong sagot.
Ay,